Sunod-sunod ang mga balita tungkol sa mga posibleng magtambal sa mga paparating na K-drama. Kahit maraming lalabas na magandang palabas ngayong buwan, nakaka-excite din ang mga ito. Unahin na natin ang rumor na posibleng magkasama muli sina Kim Seon Ho at Bae Suzy sa Delution. Naglabas ang mga agency nilang dalawa na nire-review nila ang offer. Nagsama na silang dalawa noon sa Start Up kaya naman sana reunion project nila ito. Ang Delution ay tungkol sa isang pintor na kinuha upang gawan ng portrait ang isang vampirang babae. Sunod ay ang tambalang Kim Hye Yoon at Lomon sa dramang I'm Human from Today. Ang kwento ay tungkol sa isang babaeng gumiho na biglang naging tao matapos makilala ng isang soccer player. Naging sikat ang drama ni Kim Hye Yoon na Lovely Runner ngayong taon kaya siguradong aabangan ang bago niyang project. Sina Lee Jun Young ng UKiss at Jung Eun Ji ng APink naman ay sinasabing magtatambal sa bagong romance drama na 24-Hour Health Club na umiikot sa isang lalaking may-ari ng isang fitness center. Habang si Ock Taek Yeon ng 2PM at si Seo Hyun ng Girls' Generation ay magkakasama daw sa The First Night with the Duke. Dati na silang nagkatrabaho habang idol pa lamang sila sa kanilang mga grupo. Ang The First Night with the Duke ay mula sa webtoon kung saan bigla silang naging minor characters sa isang nobela. Ito ay period drama sa panahon ng Joseon. Sana magkatotoo ang mga balitang ito.